Hello guys, ito yung taniman ni Dong Kaluso. Pinya at saka yung kamuting kahoy. Ito yun. Tuy, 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 tuy. Yan. Mga alaga niyan tuta. Yan.
Kato siguro.
Di, ayun na da, kapait na. Kana, kana.
Dagko man ni ugat. Akuan man eh.
Diyan na, diyan na.
Di maubot ni. Oo.
Na, ito yung mga tanim niya nga pinya. Yan. Basta magsipag lang pala dito sa bukid sa Binidong Kaluso, may aanihin. Yan, maraming pinya siya mga tanim. Yun. Ano pala ni Dong Kaluso? <clears throat> Malalaking ano yung laman sa kamuting kahoy, Dong Kaluso?
Laki.
Ilang taon na to yung tanim mo, Dong Kaluso?
Ano na to? Limang buwan na to.
Kaya pala malalaki na.
Oh, mga paano yung iba, bulok. Yan yung dito, oh. Yan, oh. Ito.
Tambak mo lang, Dong Kaluso, dyan. Oh, naputol siguro, Dong Kaluso. Sabi talaga, Dong Kaluso, yung tanim mo pala dito. Oh, ano ba yan? Silalim yan, malaki yan. Punin mo lang. Yan lang.
Ito, oh, naputol, oh.
Malawak pala yung tanim mo dito, Dong Kaluso, ng kamuting kahoy.
Yan, hanggang pababa yan.
Ito pala yung view mo dito ah. Yan, ibibenta mo na yan doon sa bayan. Pabili ng gamot ng asawa mo.
Oo. Uy, putol agad, oh.
Ito yung ano niya, mga guys, kamuting kahoy. Ito yun siya. Yan ang mga tanim niya. <clears throat> Kaya magsipag talaga pag nasa kabundukan. Sipagan natin sa kabundukan. Kasi yan ang buhay ng mga mahirap. Mahirap lang tayo pinanganak. Kaya ganun din ang buhay natin. Kailangan natin ng kayod, ng kayod. Yeah, ang sinasabi nila, kahit kumakayod tayo, kung mahirap talaga, ganun talaga yung kapalaran.
Ito, oh. Dami palang unod. Ano?
Kunti lang yung mga laman yung pala sa ano mo, Dong Kaluso.
Dami nga eh.
Oh, wag mo na yan sa may nyug doon, Dong Kaluso.
Oh, putol pa.
Grabe oh.
Daanan mo. Putol yan. Huwag mo sayangan yung ano. Pinaghirapan mo yung pagtanim.
Oh, wala na na. Bulok na pala yun.
Yan oh, sa tabi.
Malaki to.
Ang biglain. Binibigla mo doon kaluso. Uy, yan oh, marami. Marami talaga yan oh. Puto lang. Binibigla ni Dong Kaluso pag ano, hukay.
Laki oh.
Yan, malalaki yan.
Sarap to oh.
Maganda palang tanawin dito Dong Kaluso sa ano mo. Yung mga puno. Yan dito. May bahay rin sa may kubo rin sa taas. May mga tanim din pinya. Alaga ni Dong Kaluso pala. May mga alaga din si Dong Kaluso pala aso. Pupuk! Pupuk! Yan, mga alaga niya oh. Kabantay kang Dong Kaluso. Yan, mga pinya, bunga. Ito yung bunga sa pinya niya. Yan oh. Malalaki. Maganda talaga yung ano ni Dong Kaluso pala na taniman. Kaya nagsipag si Dong Kaluso kasi sa ano niya. Asawa niya kasi may sakit. Kuha siya ng kamuting kahoy para ma-deliver sa bayan.
Ako ng kamuting kahoy. Kasi yung asawa ko may sakit.
Anong sakit sa asawa mo, Dong Kaluso?
Yung nagsusugpan dugo yun.
Ano yun siya?
Nagubo-ubo.
Tuberculosis. Sugpa ng dugo.
Oo.
Pa-check up mo sa Juan. Doktor.
Kaya nga mahirap eh. Wala kami pera.
Oh.
Paano yun?
Nga putol yung ano mo.
Nandito, nandito yan oh.
Malaki yan.
Yan. Yan lang oh. Yan oh. Yan oh.
Ginto yan oh.
Hindi, ano yan sa kahoy.
May ginto.
Gamot yan sa kahoy yan.
May ginto pala.
Ang laki to oh.
Mahukay mo yung ginto dyan. Mayaman ka na.
Ah, laki pala to oh.
Dami pala mga pinya mo tanim dito Dong Kaluso, no?
Oo, yan oh. Laki oh. Pala. Siyempre sila naputol no. Laki oh. Kaya tanim ako itong nakamuting kahoy. Ayaw ko naman itong kumakain ng kamuting kahoy. Tanim ko lang to para mayroon kami pang ulam-ulam, pambinta.
Wala kasi pang biling gamot.
Magkano rin ang kilo Dong Kaluso sa ano, yung kamuting kahoy? Pagbenta mo na sa bayan.
Ano lang to, mura lang doon. 40 lang kilo.
Magkano?
40 isang kilo.
40.
Oo.
Kasapat kaya yan sa pagbili ng gamot sa asawa mo kung makailang kilo ka.
Kulang pa nga to eh. Kulang pa to. Ah, dala ko lang nito, ano lang. 20. Kasi mabigat to. Hindi naman to katulad sa kamuting baging.
25 o 20 kilos lang madala mo doon sa bayan.
Oo.
Tapos bili ka pa ng ulam, bili pa ng bigas, no?
Mabigat to eh. Oo. So, mahirap naman kung wala ka, hindi ka mabili ng ulam, bigas. Kahit makabili ka ng 2 kilo. Hindi na yun. Minsan nga, 1 kilo lang binibili namin kasi wala din. So ulit, tanimin namin to ng kamuting baging.
Kahoy.
Hindi na anong kamuting kahoy, itong kamuting baging naman.
Natanim ka naman ng kamuting baging.
Oo.
Yan yung laman niya.
Hindi to.
Hindi pa masyadong malaki kasi 5 buwan pa daw ito yung tanim niya.
Yan. Lambot lang yan.
Yan.
Bata-bata pa.
Maliliit pa siya. Kasi pa nagtanim nito, ang alam ko sa probinsya sa amin, Kaluso, doon sa Siquijor. May lihito eh. Yung sa amin doon.
Ano talaga itong ilin namin? Yung
Taga Siquijor kasi ako doon, Kaluso. Kaya nagtatanim na kami ng kamuting kahoy, kamuting baging. Saka may
ang nilili namin dito, yung patuyok nga.
palayan rin kami kunti doon.
Kung may palaya nga ako doon, pakaso wala pang gasto eh. Wala talaga kami pera.
Ito. Matagal na siguro yan.
Hindi, may ano pa to.
Tirahin mo na yan, tirahin mo na. Baka matira pa yan sa iba. No, naputol na naman.
Ano naman sa gamot eh. Gamot.
Diyan mo kasi tinatanim sa may mga ano, punong kahoy, dapat sa ano ka nagtanim.
Yun oh. Wala tayong magagawa kasi malaki yung puno ng kahoy yan oh.
Saan?
Yun oh. Malaki yung puno ng kahoy yan.
Ay gumagapang siya, no.
Dumadapang ang mga ugat niya.
Yung ugat niya. Ay, mahirap talaga pag ganito sa bukid nga magtanim ka kasi pahirapan talaga.
Kaya kay Kaluso, hanap buhay. Ano talaga? Yan, medyo, yan, malaki na talaga yan.
Ito. Dito.
Daw, paano mo na? Kita mo na dito sa kamera.
Yun oh. Ayan.
Yan, malaki na yan.
Ang dami pa. Ang dami yan.
Yan, sa may tabi ng nyog yun. Yun, oh, malaki yun. Yung walang kahoy. Sa'yo rin yan, nyog nung Kaluso, tanim.
Oo. Amin to. Namin yan.
Maganda yung magtanim-tanim.
Para pagdating ng mga araw, mayroon ka din kuprahin. Uy, putang ina, putol eh.
Wala. Yan talaga, pahirapan pala pagbunot dito. Marami siyang ugat.
Putol nga dito, naiwan isa oh.
Dalawa. Inukay ni Dong Kaluso yung ano, laman.
Ito. Putol.
Ilan taong ka na, Dong Kaluso, nagtanim nito?
Ano?
Edad mo? Tanim ka ng kamuting kahoy.
Saan ako? Umpisa ko ng ano, nagtatanim ng kamuting kahoy. Eh, 21 pa lang ako.
Bata, oh, ano pa?
Ngayon, eh, ano na ako? Te,
Binatang binata ka na nun.
magano na ako ngayon, eh.
Ilan taong ka na, Dong Kaluso?
Mag 36 na ako ngayon.
Oo, nakaanak ka na ng dalawa.
Oo.
Yan, Dong Kaluso, try mo yun. Yan. Sipag talaga si Dong Kaluso pala dito sa bukid. Kaya dito talaga sa bukid mga Boy Kapisot, pasipagan. Ang problema kang Dong Kaluso, pambili ng gamot sa asawa niya.
Yung asawa ko, ang edad yun ay
Sa pagkain naman, meron naman siyang makukuha yung mga, ang tawag sa amin, duma. Sa Bisaya.
Yun oh.
Yan, pambenta yan talaga doon niya sa bayan.
Bayan to, oh, yan oh.
Ilang kilometro rin dito galing sa bayan? Malayo rin?
Malayo rin. Siguro
Abot ng 7 kilometers.
ano lang, 5 lang siguro.
5.
Oo. 5 lang siguro to. Kasi pagdating mo doon, yung mga bundok doon, pag akit mo doon, pagbawa mo doon, kita mo ng bayan.
Medyo malayo rin pala.
Oo.
Kaya pahirapan talaga dito.
Kaya sinadya ko talaga si Dong Kaluso nga
Ito, oh, malaki talaga to, oh. Oh.
ma-videohan ko siya kasi yung hanap buhay niya talaga
Oh. Yan. Oh.
dito sa bukid.
Sakto na siguro to. Marami-dami na siguro to. Kukuhan muna natin.
Kulang pa yan, dagdagan mo ng mga dalawang puno Dong Kaluso. Maabot yan ng 20 kilos. Yun, tabi na yun. Yan, panggastos niya sa paaral sa anak niya, panggamot niya, panggamot ng asawa niya. Yan, ano talaga niya. Kaya kayod si Dong Kaluso sa hanap buhay.
Ay talaga. Hingi nga kami tulong.
Kaya
Sino may puso o may ano dito.
mahirap talaga pag ganitong buhay. So, naranasan ko rin mga ganito. Mas malala pa ako dati. Mahirap. Kahit hindi man tayo nakapag-aral ng ano, kolehiyo. At least marangal tayo sa gawain dito sa bundok. Yan, tama na yan, Dong Kaluso.
Dami na siguro to.
Dami na yan. Hirapan ka na yun, malayo pa man doon.
Layo-layo pa daw eh.
Limang kilometro pa doon pa lakarin mo.
Oo, 5 metro yun.
Mas binta mo pa sa bayan.
Tapos pagdating ng bayan, eh ano pa to, sasakay pa ng sasakyan. Punta talaga sa
Shout out dyan sa mga paraguma ha. Dito kami sa bundok ngayon ni Dong Kaluso. Kasama ko siya, nanguha kami ng kamuting kahoy. At saka bibinta niya sa bayan. Kaya dito na lang yung ano namin video.
itong barangay dito, ito ang barangay itong Sikiulok to eh.
Salamat sa nanonood dito. Pakishare na lang po sa Boy Kapisot YouTube channel.
Sikiulok. Dito.
Dito, anong pangalan nito sa ano nyo, lugar?
Sikiulok to eh.
Sitio Ulok ang pangalan dito. Sige po, bye-bye.